Hello guys, welcome back to my channel. Andito ulit tayo sa farm. So, pipitas po tayo ng talong, yung ating inaraw-araw kung tawagin. So dati po ay nakatanim siya dito at pinaglagyan po natin ng kawayan, kaya inilipat natin, no? So halos ay akala ko nga namatay na noon, pero uh, praise God dahil ano, hindi siya natamaan ng mga kawayan na binabagsakan kasi hindi ko naibilin nung uh, dinala na. So yan naman, tour ko lang din kayo. So yung mga melon natin na i-transplant na sa A-type trellis. So magkakaroon na naman tayo ng panibagong <laughs> mga content about naman sa melon. And ngayon ay ah, nagpapa-spray din tayo ng foliar sa ating mga papaya. Pero dito tayo pupunta sa ating uh, talong. Yan. At least meron tayong dalawang <laughs> dalawang pirasong talong. Tama-tama na para sa panggamit, pangluto sa bahay. So, dito naman po meron din tayong konting kamatis. Yan. Para at least eh, hindi na tayo bibili. Para pa kahit tagmahal yung kamatis ay meron tayong uh, magagamit na hindi na kailangan bumili. And ito, yan, may kita na may mga oregano. Ang bilis tumubo ng oregano. So kaya po kami nagtanim ng oregano dahil gagawa kami ng concoction na pang insecticide at saka para na rin sa laban sa lamok. So yung uh, ang tawag doon, parang yung sa lampara ba yan? <laughs> Bossing? Yung ganon. So pakiabangan nyo lang po yung vlog natin about sa oregano na magandang panlaban sa mga lamok. So yan po. And pantaboy, yan.
Pantaboy.
So yan po si Y P. Oh, nagagamas sa kanyang mga pinya. Bossing, kaway-kaway, yan. So ito po yung ating talong. Nakakatuwa dahil uh, halos ay hindi rin natin napapagtuunan ng pansin tong talong na to. Minsan na-spray, na-spray din naman kahit paano ng mga organic. Uh, natatandaan ko parang hindi ako nag-spray dito ng insecticide.
So, pero na anuhan natin siya, nalalagyan natin ng abono kahit pa paano. Mga calcium, tsaka uh, complete. Yan. Tapos may may baon din tayo dito na complete na tambay. Yan. So, ito po. Ang ganun, ang laki ng bunga. <laughs> Isa. Ito pa. Yan, dalawa. <laughs> Dalawa na tayo. Bossing, ikaw na marbes nito.
Bukas na at ano natin.
Ha?
Bukas luluto. Ako pitas.
Ay siya. Hindi ba? Eh baka gumulang ka rin din eh.
Itago ka na.
Eh, paano ka rin pitasin?
Ikaw konting. Baka masira yung ano.
Ayan.
Ingatan mo yung bulaklak.
Hmm nga, kaya nga. So, ayan po. Ah, uh, masarap kasi ito. Inaraw-araw na talong. Ang lalaki. Hindi ko lang alam, parang sumobra na sa ano, sa laki. Ito pa yung isa na namumunga na rin. Ayan, praise God. Oh, meron na rin isa. Praise God dahil uh, patuloy pa rin siyang bumubunga at uh, ang gaganda ng mga dahon niya. Alagang organic. Mga fer- organic fertilizer.
Oh, para mailagay sa gulay. Oh.
So, ayan po. Ah, uh, ikaw na, pasuyo. At tayo may hawak. Hindi pumasok sa loob. Teka.
Wow!
Wow.
Ah, dito?
Oo. Ah.
Wow!
<laughs> Isa.
Ang laki.
Ayan, dalawa.
Yung pa isa?
Oo.
Ayun, itataniman din natin yan.
So, ayan po, guys. Ah, naka-harvest tayo ng tatlo sa dalawang puno ng talong. So, may panggulay na tayo mamaya or kaya bukas. So, ayan po. Kaya kung meron tayong mga space sa ating mga bakuran, at least makapagtanim kahit mga tigdadalawa hanggang limang puno para anytime na pag namumunga na ay pwede tayong may magulay at hindi na tayo bibili. So, yun lang po muna guys. Na, <laughs> natuwa lang ako na nung makita ko ay i-harvest na kaya ako nakapag-vlog, nakapag-video. So, maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Salamat sa pagsubaybay sa aming channel, sa aming journey mag-asawa na bilang dating O F W na ngayon ay sumubok na mag-farming dito sa Pilipinas sa kalagitnaan ng pandemic. Thank you and God bless!